Go na kasi!
Para makapag-picture na, ikaw na mauna.
Ba't kasi kailangan ko pa? May bit-bit ako.
Ay, dali na, oh.
Ikalo.
May, oo, akin na isa.
<laughs> And ako na.
Kasi may balak ka eh.
Wala akong balak. Maglakad ka na. Sabay tayo.
Ika.
Lo, parang takot na takot. Dali na kasi.
Dali na, bilisan mo na!
Pag tinano ko sa'yo, o, o sige.
Oh, ah,
<laughs> Dali na kasi. Sige. O sige, dala mo.
wait, oh, kuya, kuya, wait lang.
Wait lang kasi, wait lang.
Kuya!
Ako.
<laughs>
Doon ka kasi.
Sige, sige.
Doon ka.
Ay! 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 Ay, ate! Isa.
Sige, ano ko to?
Sige.
Sige.
Ate! Ate! Ate!
Oh, oh, sige, sige.
Ate!
Wait lang.
Ate!
Wait lang. Wait lang.
Ate!
Wait lang.
Ate! Ate! Ate!
Ate, wala ko yun.
Ate!
Ano ko sa'yo ito?
Ate!
Sige.
Ate!
Sasama sa'yo. Oh, dali na, dali.
Ate! Ate!
Oh. Diba? Doon ka na kasi.
Mauna ka na kasi. Tapon, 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 tapon.
Napapagod na nga ako eh. Wala kayo.
Kuya, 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 kuya.
Wala kayo. Oo, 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 oo. Sige, sige.
Wait lang! Wag na!
Gusto sa'yo ito, te. Punta ka na kasi doon.
Ay, mauna ka na kasi!
Wala ka dyan. Wala ka dyan.
Mauna ka na! Kuya!
Wala ka dyan. Pumunta ka na dun.
Sige, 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 sige!
Sige, ano ko na sa'yo to. Bahala ka dyan.
Ay! Ay, kuya, kuya,
Wala ka dyan. Sige, sige, sige.
kuya, kuya!
Wait lang kasi. Baka sila ano dyan?
Ay!
Oo, oo, oo.
Ay! Ay, kuya!
Sige, sige. Kuya, wait lang. Kuya, wait lang.
Ay, kuya!
Doon ka na kasi.
Kuya!
Doon ka na.
Ay!
Sige. Ito talaga yun ano ko sa'yo, tingnan mo. Ay, sige, oo, oo.
Ay!
Alam mo, doon ka na kasi.
Ate!
Doon ka na.
Ate!
Wait lang kasi, oo.
Ate! Ate!
Oo, sige, natapon ko sa'yo ito.
Ate!
Dali na kasi.
Ba't ka agad?
Doon ka na nga. Doon ka na.
Wait lang po. Wait lang po.
Wait lang po, wait lang po. Doon ka na kasi.
Sige.
Hmm, sige, pag tinapon ko sa'yo. Pag ano, matatapunan kasi sa'yo.
Sige.
Sabi ko, ka na, te.
Ate!
Dala mo.
Ate! Ate!
Wait lang kasi.
Ate!
Ay!
Ate!
Doon ka na. Doon ka na.
Ate!
Doon ka na kasi.
Ate!
Wait lang. Wait lang ako, sige.
Ate!
Pag
Ate!
tinapon ko kay ate, ah.
Ate, please!
Hindi na. Ay! Ay! Ay!
Sorry po.
Te, doon ka na kasi.
Ate, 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 ate!
Wait lang po. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Wait lang, ate.
Ate, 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 please, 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 please!
Wait lang. Wala ka. Huwag na kasi. Kukunin wait lang.
Sige.
Wait lang!
Sige, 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 sige.
Ala! Ala! Kuya, wait, wait, wait. Parang ang ano... Te, wait lang, te. Mamasahin na ako, te.
Sige, sige, sige.
Te, wait lang.
Sige, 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 sige.
Grabe naman kasi parang ano to eh. Ate, wait lang, te. Wait lang.
Sige, sige, sige.
Wait lang kasi, te. Na, ano niya ako eh.
Nag-aano lang eh. Sige, oo, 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 sige, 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 sige.
Wala ko nga dyan eh. Kuya, wait lang. Wait lang, kuya.
Sige.
Si Puto na nanapon pa. Ate, uti ka na nananapon siya, te.
Sige. Sige, sige.
Dali na kasi doon ka na. Pag si ate na basa, ate na basa, ate na basa pa. Doon ka na kasi. Parang ano, te, wait lang. Kanina pa kasi yan ang mga basa eh. Patago mo na, te. Wait lang. Kanina pa yan, te. Sinabasa niya na, basa-basa na ako, te.
Nasa Oh No, It's Biro Only po kayo ni Sir Joey De Leon.
May naaamoy ba you?
Hello po, thank you po.
Parang may biglang gulo.
Hi po muna kayo sa camera.
Ate, ay mo na kayo.
Is this true?
Nasa Oh No, It's Biro Only kayo.
Ay mo kayo. Kuya.
Nagtataka ay only you. May naaamoy ba you? Wow, tama! Wow, tama kayo! Oh no! It's B O. It's B O. It's B O. Biro only, bro.
Sabi ako.
Parang may biglang gulo.
It's a prank po. Oh no, nasa Oh No, It's Biro Only po
Diba kaway mo wala na?
Isip, is this true?
kayo.
Baka naman
<laughs>
Mga ka-Net twenty-five, this is your Prank master, Doctor Den, Joey De Leon.
may naaamoy ba you?
For more Oh No, It's B O Biro Only updates, just click the subscribe button and follow us on Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V and at Net twenty-five Entertainment Facebook page.
Na parang may biglang gulo. You're making isip, is this true? Baka naman fake ang nose mo. May naaamoy ba you?